Shout out sa inyo lahat mga tropa dyan. Good afternoon. Update na naman natin yung ukay-ukay dito sa Anonas. Sinisipon ako. Pangit yung boses ko ngayon. Papaos. Ayan, update natin ngayon. Ito pala yung mga tropa. Oh. Kaso medyo maliit lang to. Size 5. Dati siyang 1.8 oh. Kaya makuha mo na ng 800 to. Ayan, ang dami pa sulit mga tropa. Tara, tulungan niyo mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, alright. Yun mga tropa, ito na yung location, oh. Ayan, oh, LRT ano na station yan, oh, Anson. Tapos ito na yung LRT, oh. Ayan, oh, pagbaba nyo, dito na yung kayo-kayo. Katabi ng PSB Philippines. Ayan. PSB Junior. Tapos dito na yung kayo-kayo. I-update natin ngayong araw na to. October 26. Ayan. Ito yung blouse, oh. Oh, yung mga tropa, oh. 50 na yung mga blouse dito. Baka trip yung mga blouse na pambahay dyan. Ito, mga t-shirt, oh. Ito, ang dami pang pipilian mga tropa, oh. Pangbahay, pang-alis, tapos halagang ano lang yan. 85. Ay, shout out, ma'am. Ito yung bag, oh. Ayan, 230 na lang yung mga bag dito mga tropa. Bagsak presyo. Oh, ang dami pang pipilian na bag dito. Pangpasok. Pangpasok sa trabaho. Ayan. Yung mga bag dito mga tropa. Tapos yung dito sa kabila naman, 130. T-shirt, 50. Tapos shirt, 100 na lang.
Ano dito?
Kaya mga tropa, shout out sa inyo lahat.
50.
Mga shirt dito, yung mga dito, Philippine items, oh, 180 na lang. Tapos yung mga ano dito, mga brand dito na lang, ito mga Philippine items na siya. Lagang ano yan, 180. Ayun mga bag, oh. Daming pagpipilian mga tropa, oh. Tapos meron dito yung jacket na halagang 175, oh. Kung tama mga tropa, malamig ngayon. Kailangan nyo yung jacket, oh. Halagang 75 lang. Tapos dito na lang tayo sa mga sapatos. Ayun, oh. Wow! 800 mga tropa. Tingnan nyo naman yung mga sapatos dito. Dami pang solid, oh. Palabjum. Nike, Adidas, Uni. Ayan, oh. Meron sila dito 500, oh. Tara, tulungan nyo mag-fix dito hanggang dulo. Alright. Yun mga tropa, nandito pa yung ano, palabjum mo. Hindi pa nakuha. Mabagsak presyo na, nandito pa, oh. Dati siya 1.6, oh. Goods pa ilalim, oh. Kaya makuha mo ng 800 to. Tingnan natin size to. Ang size nito, 8.5 mga tropa. 8.5 o 7.5.
Yan, 7.5 mga tropa ang size nito. Baka trip nito, oh. Naghahanap ng palabjum dyan. Dati siyang 1.6 oh. Kaya makuha mo na ng 800 to. Laki ng bawas mga tropa. Oh, ito po, palabjum mga ganun pa rin ang palabjum pa rin mga tropa oh. Presyo 1.9 nga to. Oh. Kaya makuha mo lang 600, 800 pala, sorry. Tingnan natin sa isa, loob. Yun. US, ano yan? 8.5 mga tropa, oh. Palabjum oh. Goods na goods pa mga tropa, tingnan nyo. Ganda pa nila mo. Presyo 1.9. Ngayon makuha mo ng 800 to. Mga tropa, tingnan natin yung Adidas ito. Naku. Presyo 1.8. Ngayon makuha mo ng 800 to. Goods pa ilalim ito. Tingnan natin size, medyo malaki ka tropa to. Yun oh, made in Indo si Indo. Size 11.5 mga tropa. Laki nito. 11.5 ang size, tapos ang presyo. Presyo 1.8. Ngayon makuha mo lang 800. Ito mga tropa oh. Nike SB oh. Nandito pa oh. Hindi pa nakuha oh. Goods na goods pa ilalim mga tropa oh. Presyo 1.6. Ngayon makuha mo ng 600. Ang size, yun, kita nyo mga tropa ang size nyo, no? US 9.5. Patrick nyo mga tropa to. Kulang dito mga tropa, linis. Goods pa ilalim oh. Dati siyang 1.6. Kaya makuha mo ng 800. Ito, nandito pa yung Puma oh. Oh, presyo 1 ito. Okay pa yung swilas nito oh. Goods pa. Kaya makuha mo ng 800 to. Tingnan natin yung size. Mahilig yan sa Puma. Ayan, tanggalin natin yung papel mga tropa para makita natin yung size nito. Oh, ayan mga tropa, 8.5 US oh. Naghanap ng Puma dyan. Oh, dati siya 1.6. Ngayon makuha mo na ng 800 to. Puma. Ito mga trops oh.
Hindi ko ngayon nagamit ko.
Nike React oh. Kaso may kumalit lang oh. Ganda nung design sa likod oh. Triple Nike oh. Kaso medyo maliit lang. Magkano ang presyo nito? Presyo 1.4, 1.6. Ayan mga tropa. Presyo 1.6. Makuha mo lang ano to. 800 oh. Kaso mukhang maliit na nga tropa to. Yun lang. Hindi natin makita ang size. Siguro mga size dito mga 6.5 o 7.5. Nike to, Adidas oh. Presyo 1.6. Makuha mo lang ng 800. Yung size natin, yun, made in China, made China.
US size 8 mga tropa. Adidas. Ito, Converse na pambabae na may zipper. Oh, laki, bigat. Pero siyang 1.4. Oh. Boots pa ilalim. Oh. Boots pa ilalim. Tapos makuha mo ng ano, 800 to. Dati siyang 1.4. Oh. Ang size, yun, 8.5 mga tropa. Ang size nito. Ang ganda nito mga tropa. Converse, oh. Pambabae, oh. Tapos may skill. May zipper. Presyo 1.4. Ngayon, makuha mo lang 800 to. Ito pong basketball. Oh. Tingnan natin to. Kyrie Irving. Oh, mahal pa katropa to. 2,200 oh. Ngayon, makuha mo na ng ano to, 800 oh. Tingnan natin size. Ang size nito, yun, medyo malaki ka tropa. Size 12 oh. Kyrie Irving. Pang basketball. Makuha mo lang 800 to. Ito, LeBron James oh. Andito pa oh. Kasi medyo malaki, ano to, maliit to ah. Pero yung 1.8 oh. 1.8, tapos makuha mo ng 800 to. Laki ng discount katropa. 1,000. Bagsak presyo, ukay-ukay. Tingnan natin size. Yun, size 8 mga tropa oh. LeBron James, pang basketball oh. 1.8. Ngayon makuha mo na ng 800 to. O, tingnan natin yung Ultra Boost na to katropa. Kaso ano lang yung issue nito. Silas. Dati siyang 1.6. Kaya makuha mo na ng 800 to. Tingnan natin size. Yun, made in China, US 9.5. Quality niya katropa to. Kaso naninilaw yung ano nito. Yung tawag dito. Yung solo. Ultra Boost. Tapos ang presyo dati sa 1.6. Kaya makuha mo ng 800. So, tingnan natin to. Nike Air oh. Oh, presyo 1.8 na oh. Tapos makuha mo ng 800 to. Tingnan natin size. Ukay ukay lover dyan. Shout out sa inyo lahat. Ang size, yun ang size katropa. Tingnan natin size, kung anong size to. Parang nabura yung size nito. So, size 8, 8.5. Kung babae yung kulay katropa. 1.8. Kaya makuha mo na ng 800 to. Ito po. Uni. Mga tropa nandito sa Ukay Ukay oh. Ganda ng ilalim po. Presyong 1.4. Ay, makuha mo ng 800 to. Tingnan natin yung size sa loob. Ganda pa ng loob oh.
Yung mga size dito, mga 7.5 mga tropa, 8. Ayun, oh, ganda ng ilalim, oh. Presyo 1.4 mga yun, makuha mo na ng 800 to. Hanap pa tayo na solid mga to. Ito, Adidas, oh. Nandito pa yung Adidas na pambabae. Tingnan mo yung presyo naman, oh. 1.8. Tapos makuha mo ng 800 to. Tingnan natin size. Ayan mga tropa ang size, oh. 6.5 ang size nito. Adidas na pambabae, oh. Ganda pa ng ilalim, oh. Tapos ito. Ito Skechers, oh. 1.3. Tapos ang size, tingnan natin size. Yan ang size dito sa gilid, oh. Yun, US size 9, oh. Pang running shoes, pang babae. Tapos ito, tingnan natin itong Nike na to. Oh, goods pa ilalim, oh. Presyo 1.6. Ngayon makuha mo na ng ano to, 800. Old school yata ng ano to, katropa. Nike, may zipper po. Tapos ang size nito mga 10.5. Ito, Adidas, Brooks. Kaso ang Brooks nito medyo maliit lang, oh. May issue lang ako konti dito. Presyo 1.3, may makuha mo lang, oh. Ito, 800. Ito, Skechers pa rin, oh. Oh, 1.2. Kuha mo na ng 800 dyan mga tropa. No? Tingnan natin itong Kyrie Irving na to, nandito pa. Presyo 1.9 nga to. Kaya makuha mo na ng ano to, 800. Yan, presyo natin. Ay, presyo ang size. Yun, US 8.5 mga tropa, pang basketball, oh. Kyrie Irving, presyo 1.9, ngayon makuha mo ng ito, 800. Dito naman tayo sa presyo 500 mga tropa. Tapos na tayo sa halagang 800. Dito naman tayo sa 500. Tingnan natin kung magkano dati to. Ito, Skechers. Ang ganda ng Skechers mga tropa to. Presyo 1.2. Kaya makuha mo ng 500 to. Good pa yung Skechers to. Ang size, yun no, size 9 po. Ang gaan mga tropa, oh. Pang running, ang babae, oh. Presyo 1.2. Ngayon makuha mo na ng to, 500, oh. Oh, nandito pa yung Adidas na Superstar, oh. Presyo 1.3, 500 na lang. Tapos ang presyo, ay presyo ang size. Yung Vietnam po. Mas medyo maliit lang, 6.5 mga tropa. Ang ganda ng ano to, Superstar, oh. Adidas.
Ito Nike Sacai ito. Nandito pa yung Nike Sacai, oh. Ano, kaso lang walang insole lang, oh. Tapos ang presyo, 1.9. Tapos makuha mo na to. 800 mga tropa, oh. Ito, oh. Puma. Oh, ang ganda pa ng Puma to, tropa. Sulit na sulit po. Presyo 1.3 lang, oh. Tapos makuha mo na naman to, 500. 500. Tapos size siya. So medyo maliit na tropang size dito. Size 5. Pang batang size, oh. Ito, tingnan natin to. Ang ganda pa nito, tropa Skechers, oh. 1.3, oh. Ayun, makuha mo lang 500 to. Tingnan natin size. Unang size dito. Ang nabura lang size dito mga tropa. So mga size dito, mga 8.5 o 7.5. Presyo 1.3. Kaya makuha mo lang ng 500 to. Ito, K-Swiss, oh. Oh, presyo 1.2. Kaya makuha mo lang ng 500 to. Tingnan natin size. Yun, size. Yun, size 8 mga tropa. Oh. K-Swiss, oh. Pang running shoes, oh. Pang walking. 1.2, makuha mo na ng 500 to.